What's up everyone? Andito na naman tayo at muling nagbabalik upang mag-react na parang bulag. Walay. <laughs> Sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Huwag na natin patagalin. Let's get it on.
Hindi yan kasama sa pinag-uutos sa atin. Ayaw mo ah.
Tama na! Tama na! Tama na! Binibining Klay,
Isa pa lang, intense na.
hindi na po tayo maglalaban, hindi ba?
Wawa naman, utong ino, acting na acting si Clay, oh. Sheesh! Grabe, tindi ng actingan ni Barbie, ah.
Ano nangyari sa'yo? Tila ikaw ang nagpastol ng iyong mga kalabaw kanina umaga.
Joker yan.
Ganyan mo na ba ipipresenta ang iyong sarili sa La Junta El Tribunal mamaya?
Grabe yung actingan ni Barbie, ah. From joke time to drama queen. Sa'yo na ang corona, Barbie Forteza. Ang galing mo umacting, Beshi. Oh my gosh. The feels.
Oh, bakit mukhang stress ka, Miss Maria Clara Infantes?
<laughs> Stress yan. <laughs>
Ako? Stress?
Kung basta-basta ko nalang pababayaan yung mag-iina, mamatay ang isa sa dalawang sakristan, mawalay sa nanay nila. Yun po ba ang gusto niyong ituro sa akin? Kaya niyo ako pinasok-pasok sa mundo ng Noli? Hanggang sa mundo natin, wala akong magawa para matulungan ang nanay ko, kapatid ko.
Tama, tama na, Barbie. Tama na, Barbie.
Pati ba naman dito?
Tama na, Barbie. Tama na.
Sir, iuwi mo na lang ako.
Uy, pauwiin mo na kasi.
Gusto ko nang umuwi.
Wala bang curfew dyan?
Kung hindi lang ako nagsisisi na dinala kita sa mundong ito para matuto ka.
So may way.
Bakit?
May way.
Mayroon pang isang paraan para makauwi ka sa atin nang hindi mo tinatapos ang kwento.
Ayan na. Sumugod na ang mga katipunera. <laughs>
Gonzales!
Asan ang pinsan mo?
Nasaan ang iyong prima?
Nako, mga marites talaga, oh.
<laughs> Ipanguhusga na si Tita. Iba ito talaga to, mga C C T V oh. Oh, nagmamasid, nagmo-monitor, mga mosang. Itong mga manang na to. Oh.
So sinasabi nyo all this time may ibang paraan para makauwi ako sa atin?
It's a prank. <laughs>
Pagdating ng ikatlong gabi, magkakaroon ng pambihirang eclipse. Kailangan pumunta ka sa tore ng simbahan. Doon mo maririnig ang tunog ng kampana at ikaw lang ang makakarinig.
Ako lang?
Mga taga-ibang mundo rin.
What the hell?
At ang tunog ng kampana
Wait, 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 wait. At mga taga-ibang mundo rin. So meron pang ibang taga-ibang mundo dyan. So tama ba ang theory na si Fidel is galing din sa ibang generation? <laughs> O, tuloy natin. And
ang mag-uuwi sa'yo sa atin. Pero tandaan mo, kailangan nandun ka sa tore dahil nandun ang portal na mag-uuwi sa'yo.
Ano naman paandar yan, sir?
may pa-portal, portal.
Ang challenging naman. Aakyat pa talaga ako sa tore at may pa-portal ka pa, ha? Hindi ba pwedeng dalian na lang natin? Hindi ba pwedeng...
Wala nang balikan. Wala nang cuts o hidden charges.
Wow. Kaya mo bang iwan yung mga karakter sa Noli, Clay? Napol ka na ata.
Tapos, may maririnig akong tunog ng kampana sa simbahan na ako lang ang makakarinig, tama?
Ano, ano kaya itsura ng portal dito? G M A, ayusin mo yung effects mo ha.
Tapos, aakyat ako sa tore at nandun yung portal pa uwi sa atin.
Ano kaya itsura ng portal?
Sir, di ba yung three nights pa? Bakit naririnig ko na yung kampana? Di ba usapan natin Blood Moon?
Kalma. Signal lang yan ng pagtapos ng misa. Maaring sa oras na ito, eh, may misa pa para sa patay.
Kalma, girl.
Patapos na po ba yung kwento kaya ganito ng kalala yung mga nangyayari?
Ay nako, girl. Kung alam mo lang.
Wala ka pa nga sa kalahati. Chapter eighteen to nineteen ka pa lang.
Diyos ko. Kung alam mo lang ang mangyayari dyan.
Ho? Wala pa sa kalahati?
Bakit kaya siya hinuli ng mga Guardia Sibil? Inayon ng batang magnanakaw.
Masama.
Wala kasing matino ang mag-aaruga sa mga bata.
Holy shit. Si Crispin ba yung nasa casket? Takbo ka kasi ng takbo eh. Pasaway ka din eh.
Kahit anong mangyari, magsasama-sama tayo ng kapatid mo si Crispin at uuwi tayo sa ating dampa, ha? Ay, nay!
Baka mabaliw naman to si Basilio.
Sa huling dalawang linggo. Di po ba ganun? So, ganun din po sa novel.
<laughs> Ito, probinsyano.
Yun nga lang, iwanan mo na sila.
<laughs> Versus!
Uwi ka na.
Hala siya!
Nangungonsensya pa kayo eh. Ang pangit ng kabanding. Sige na, sir. Isang spoiler lang.
Pwede mo namang basahin ng libro pag uwi mo.
Hmm. Oo nga.
O kaya, I-search mo ang uh, mga summary nito sa internet.
Google mo.
Gawain mo naman yan, di ba?
<laughs> Pagbintangan pa. In fairness ha, in fairness ha, hindi tayo masyadong na-stress this episode kumpara ng mga nakaraan. <laughs> Medyo nakahinga-hinga tayo ng konti ngayong episode. Ah, grabe yung actingan ni Barbie Forteza, Beshi. Ay! Nahulog mo! Nahulog mo yung corona, Beshi! Galing mo umacting eh, no? Comedy, tapos biglang suswitch ng ano, ng drama, tapos kukomedy ulit. Lupit. Okay, that's it, Pansit, for this episode. Kita-kits sa susunod na reaction video. Bye-bye!